Oktubre 2023, isang long-haul flight mula Bahrain patungong Maynila ang bumiyahe sa himpapawid. Sakay ang daan-daang pasahero, karamihan ay mga Pilipinong sabik ng makauwi. Sa unang tingin, isa lamang itong karaniwang biyahe. Tahimik ang cabin. Ngunit sa kalagitnaan ng katahimikan, isang pasahero ang biglang tumayo. Hindi ito ordinaryong pagtayo. Kasunod nito ang marahas na pagtaas ng boses, pagtaas ng emosyon at tila mainit na argumento sa isa sa mga flight attendant. Hindi pa man klaro sa ibang mga pasahero ang nagaganap ng mga oras na iyon nang sa hindi inaasahang isang sampal ang umalingawngaw sa buong eroplano. Pero bago pa man makarecover ang lahat mula sa gulat ng insidente, ilang minuto lang ang lumipas, ang doktorang nanampal ay bigla na lamang namutla, nawalan ng balanse at tuluyang nawalan ng malay. Paglapag ng eroplano, idineklara siyang walang buhay. Ano ang tunay na nangyari sa himpapawid? At bakit bigla na lang bumagsak ang doktorang ito matapos ang isang insidenteng tumatak sa social media at sa isipan ng mga saksi? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong October 2023, isang Gulf Air flight mula Bahrain patungong Pilipinas ang naka-schedule na bumiyahe. Isang long-haul commercial flight na dinaraanan ng maraming OFW at mga propesyonal na Pilipino mula sa Gitnang Silangan. Isa sa mga pasahero sa business class ay si Dr. Rowena, isang Filipina licensed physician na kilala at nirerespeto sa kanyang propesyon sa Middle East. Ayon sa mga saksi, maayos at tahimik ang kilos ng doktora nang siya ay sumakay sa Gulf Air flight mula Bahrain patungong Pilipinas. Maayos ang kanyang bihis, may dignidad ang galaw at walang bahid ng tensyon sa kanyang mukha. Makikita mo talagang isa siyang propesyonal sa unang tingin pa lamang. Desente at may kontrol sa sarili. Tahimik siyang nakaupo sa business class section, tila handa sa mahabang biyahe. Wala ni isang indikasyon na may mangyayaring hindi inaasahan. At matapos nga nilang mag-take off, ay isa-isa na ang mga crew sa pag-asikaso ng kanilang mga tungkulin. Sa kalmadong biyahe ng eroplano sa himpapawid, habang abala ang cabin crew sa kanilang pagseserbisyo at ang mga pasahero'y abala sa kani-kanilang aktibidad, may isang presensya sa gitna ng cabin na unti-unting nagbabago ang kilos, ang doktora. Sa simula'y tila karaniwan lamang nakaupo, maayos at tahimik. Ngunit habang lumilipas ang mga minuto, napapansin ng mga nakapaligid sa kanya ang pagbabago. Ayon sa kanyang mga katabi, para siyang balisa at hindi talaga mapakali. Mula sa pag-aayos ng kanyang seatbelt na paulit-ulit, sa palipat-lipat ng tray table, sa padalos-dalos na pagkakalagay ng travel pillow sa iba't ibang bahagi ng katawan, tila walang posisyong nagbibigay sa kanya ng ginhawa.
Parang may hinahanap pero walang matagpuan. Hindi naman daw physical discomfort o parang may iniinda siyang sakit, pero para talaga siyang tensyonada at aburido. Habang nasa ganitong sitwasyon, si Doktora Rowena ay napansin nito ang mga naglalakad na mga flight stewardess. Hindi pa ito umaabot sa bahagi kung saan siya nakaupo, pero tila hindi na siya makapaghintay. Tinawag niya ang isa sa kanila. Sa unay may kabaitan, normal, mahinahon. Ngunit ilang segundo lang ang lumipas ay inulit-ulit niya na ang pagtawag sa nasabing crew. Palakas na ng palakas ang kanyang pagtawag dito at ang boses niya ay pumaibabaw na talaga. Dahil dito, marami sa mga pasahero ang nagtinginan sa doktora. May ilang saksi ang nakapansin sa bahagyang irap sa mata niya. Sa paningin ng iba, maliit na bagay lamang. Ngunit para sa mga sensitibo sa kilos ng tao, ito'y senyales na nauubos na ang pasensya at may tila problema ito. Nagkatinginan na rin ang flight crew pero dala ng kanilang propesyon, ngumiti ang mga ito. Ang flight attendant na tinawag ni Dr. Rowena ay nagdesisyon na lamang na lapitan na ang babae dahil tila hindi na ito makapaghintay pa. Ang ngiting propesyonal ng flight attendant ay hindi na tugma sa malamig na tingin ng pasahero. Habang papalapit ito na may hawak na tray at isang banayad na ngiti sa kanyang mukha, muling itinaas ng doktora ang kamay. Nakamwestra ito sa flight attendant na tila ba pinagmamadali niya ito. Pero ang ikinagulat ng marami ay ang bigla niyang pagtayo. Papalapit na sana ang crew pero mabilis niya itong nilapitan. Kitang-kita ng mga nakaupo sa harapan ng doktora na nababalot ng galit ang kanyang mukha habang papalapit ito sa babaeng crew. Ang kanyang pagtayo ay hindi basta pagbangon. Ito'y tila pagsabog ng emosyong pinigil ng mahabang oras ng inip, init ng loob at pagkayamot. Matayog ang paglakad at diretso ang katawan. Nakapako ang mga mata sa crew. Walang sino man ang nakarinig ng eksaktong palitan ng salita. Walang malinaw na nakarinig sa mismong sinabi nila sa isa't isa, subalit hindi maikakaila na sa kabila ng pagiging propesyonal ng dalawa ay may isa talagang nakalimot at sa isang kisap mata, isang tunog ang sumira sa katahimikan ng langit, isang malakas na sampal. Tumama ito ng diretso sa pisngi ng flight attendant. Matinis, mabilis, parang putok na umalingawngaw sa gitna ng ere. Isang tunog na hindi inaasahan sa lugar na iyon, isang sagradong lugar ng respeto at kaayusan.
Sa isang segundo, tila huminto ang buong eroplano. Tumigil ang paggalaw ng mga tray, tumigil ang kilos ng iba pang mga crew, tumigil maging ang paghinga ng mga saksi. Lahat ng mata ay napalingon, may ilan ang napatigil sa pagnguya. May ilang nagsimulang bumunot ng cellphone, marahan at tahimik upang i-record ang nasasaksihan. Ang iba na may nanatiling nakatitig, gulat, hindi makagalaw, ni hindi makapagsalita. Ang flight attendant ay nanatiling nakatayo. Hawak ang kanyang pisngi, nakapikit ang mga mata, waring nilulunok ang sakit at kahihiyan. Makikita ang panginginig sa kanyang mga daliri, isang pagtatalo sa sarili kung dapat bang tumugon o panatilihin ang propesyonal na anyo. Agad na rumisponde ang iba pang crew. Mabilis silang lumapit upang pigilan ang namumuo pang tensyon. Inilayo nila ang doktorang tila walang bahid ng kaba ni pagsisisi. Nakaupo itong muli, tahimik. Pero ang galit sa kanyang muka ay hindi basta-bastang makakalimutan. Habang pinupunan ang internal flight report at habang sinusuri ang sitwasyon ng kanilang kasamahan, nanatili ang nakakakilabot na tensyon sa loob ng eroplano. Hindi na kailangan ng sigawan. Ang katahimikan ay mas malakas pa sa anumang salita. At sa loob ng cabin na minsang payapa, naiwan ang tanong na bumabalot sa bawat isip. Ano ang nagtulak sa isang propesyonal na tulad niya para umabot sa ganito? Walang nagsasalita sa mga sandaling iyon. Ngunit ang bigat ng pangyayari ay parang ulap na bumalot sa lahat ng saksi. Ang inaakala ng marami na ang sampal ang magiging rurok ng insidente. Ngunit walang sino man ang handang makakita ng tunay na kasunod. Dahil makalipas lamang ang ilang minuto, may kakaiba na namang nangyari. Walang sino man ang nakahula sa kasunod na trahedya. Sa gitna ng kaguluhan, habang sinusubukang pakalmahin ng mga crew ang sitwasyon, isang hindi inaasahang pangyayari ang unti-unting umusbong, tahimik ngunit nakakakilabot. Ang doktora biglang namutla. Nanlabo ang kanyang mga mata at ang kanyang mga kamay ay nanginig habang mahigpit na nakakapit sa kanyang ulo. Tila ba may sumiklab na kirot na dumaluyong sa kanyang sentido, mabilis, matalim at mapanganib. Ang kanyang paghinga ay naging mabigat, ang kanyang katawan unti-unting nawalan ng sigla. At sa isang iglap, bumagsak siya sa kinauupuan parang kandilang biglang napundi sa gitna ng dilim. Sabay na nagsigawan sa pagkabigla ang mga taong nakakita sa pagbagsak ng doktora.
Agad namang lumapit ang mga flight crew at mga pasaherong may medical background. Binuksan ang emergency oxygen, sinimulan ang basic life support procedures. Tila hindi makapaniwala ang lahat. Kanina lamang ay galit na galit si doktora. Ngayon, nakahandusay at hindi gumagalaw. Habang patuloy ang CPR at life-saving efforts, patuloy din ang pagdagsa ng haka-haka. Ano ang nangyari? Stress ba? May pre-existing na sakit? May ininom bang gamot bago sumakay? O sadyang bumigay na lamang ang katawan sa init ng emosyon? Nang lumapag ang eroplano sa NAIA, sinalubong ng mga medical emergency responders ang Gulf Air flight. Dinala si doktora sa pinakamalapit na ospital. Ngunit makalipas lamang ang ilang minuto, idinakilang patay. Ang isang pangalang kilala sa propesyon ng medisina tuluyan ng pumanaw. Hindi nagtagal, kumalat sa social media ang insidente. May mga larawan ng flight attendant na umiiyak. May audio recordings ng commotion sa loob ng cabin. At syempre, may video clip ng sinasabing sampal. Umani ng matinding reaksyon mula sa publiko. May mga nagalit kay doktora, may mga nagtanggol, may mga naniniwalang baka may malalim siyang pinagdadaanan. May ilan din na hindi naiwasang magbiro. "Karma agad," sabi ng ilan. "Mabilis ang hustisya ng langit," ang komento ng iba. Ngunit sa kabila ng mga kwento, iisa ang tanong na hindi pa rin nasasagot ng buong linaw. Ano ang totoong dahilan ng pagkamatay ni doktora? Ilang araw matapos ang insidente, lumabas ang ilang detalye mula sa preliminary report. Sinasabing maaaring pre-existing heart condition ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. May hinala ring na trigger ng matinding emosyon ang isang medical episode. Ngunit hanggang ngayon, wala pang inilalabas na full autopsy report o kumpletong medical findings. Ang Gulf Air ay nagpahayag na iniimbestigahan nila ang pangyayari at siniguradong tinulungan ang apektadong crew. Ngunit hanggang ngayon, nananatili sa isipan ng maraming Pilipino ang imahe ng isang doktorang nanampal at ilang minuto lang ang lumipas ay binawian ng buhay. Ang pangyayaring ito ay tila babala sa ating lahat. Sa mundong puno ng tensyon, emosyon at stress, minsan sapat na ang isang saglit ng hindi pag-iingat upang magbunga ng trahedya. Hindi na mahalaga kung doktor ka, abogado o ordinaryong tao. Lahat tayo ay pantay sa harap ng biyaheng tinatawag na buhay. Ang kwentong ito ay nanatiling bukas ang dulo. Maraming tanong, maraming teorya. Kung gusto mo pa ng mga ganitong totoong kwento na mas kahindik-hindik pa sa pelikula, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dahil sa susunod na episode, baka ang kwento naman na maririnig mo ay mas malapit na sayo kaysa sa inaakala mo. Hanggang sa muli.